Tila napaka-exciting para sa maraming tagahanga nina Kim Chiu at Paulo Avelino nang malaman nilang magkasama pala silang nag-check-in sa iisang hotel habang nasa Amerika para sa kanilang show. Ayon sa mga taga-subaybay nina Kim Chiu at Paulo Avelino, tila may iba pang mga opsyon si Kim Chiu para sa kanyang matutuluyan. Sa kabila ng maraming pagpipilian, pinili niya pa ring manatili sa parehong hotel na kinaroroonan ni Paulo Avelino. Maraming fan ang nag-uumapaw sa kilig sa balitang ito dahil sa pananaw nila, tila may espesyal na dahilan kung bakit napili ni Kim Chiu ang hotel na iyon. Ang kanilang paniniwala ay lumalabas mula sa mga pahayag at banat ng mga fans sa social media, na nagtatangkang ipaliwanag ang kanilang personal na pagkakaugnay sa sitwasyon. Sa kabila ng natural na pangkaraniwan ng mga ganitong kaganapan sa showbiz, ang mga tagahanga ay palaging masigasig na hinahanap ang anumang pahiwatig ng pagkakaroon ng espesyal na relasyon sa pagitan ng kanilang mga iniidolo. Ang desisyon ni Kim Chiu na manatili sa parehong hotel na kinaroroonan ni Paulo Avelino ay hindi nakaligtas sa mga matatalas na mata ng mga taga-subaybay, at ito rin ay nagbigay ng bagong paksa sa kanilang mga discussions online. Minsan, ang mga ganitong simpleng detalye sa buhay ng mga celebrities ay nagiging pangunahing paksa ng usapan sa internet. Habang ang ilan sa mga tagahanga ay maaaring magpahayag ng kanilang pananaw sa isang positibong paraan, may mga ibang bahagi rin ng fanbase na mas nagiging mapaghinala. Ang simpleng pagkakataong ito na magkasama sa isang hotel ay nagiging basehan para sa iba't ibang uri ng spekulasyon, kung ito ba ay nagdudulot ng pagbabago sa kanilang relasyon o ito ay isang simpleng coincidence lamang. Higit pa rito, makikita rin ang epekto ng ganitong mga balita sa relasyon ng mga celebrities sa kanilang mga tagahanga. Ang pagkakaroon ng ilang detalye na makakapagbigay daan sa mas malalim na koneksyon sa pagitan ng mga fans at kanilang mga iniidolo ay nagiging mahalaga. Ang ganitong mga pangyayari ay nagpapakita kung paano ang simpleng detalye sa personal na buhay ng isang celebrity ay maaaring magdulot ng malaking reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga. Sa huli, kahit anuman ang tunay na dahilan kung bakit parehong hotel ang pinili ni Kim Chiu at Paulo Avelino, ang mahalaga ay ang pagbuo ng koneksyon at ang kasiyahan ng kanilang mga tagahanga sa bawat detalye ng kanilang mga buhay. Ang pag-usapan ng mga ganitong bagay ay parte ng pagiging fan, at sa ganitong paraan, mas napapalapit ang mga taga-suporta sa kanilang mga iniidolo. Ang ganitong uri ng balita ay hindi lamang isang simpleng update, ito ay nagiging bahagi ng mas malalim na naratibo ng buhay ng mga sikat na personalidad. Kaya naman, ang bawat maliit na detalye na lumalabas mula sa kanilang buhay ay laging pinagtutuunan ng pansin, dahil ito ay bahagi ng kanilang patuloy na kwento sa mundo ng showbiz. Ano ang sa inyo sa balitang ito?